Gutom na kayo, gutom na. Gutom na kayo. One more! Happy, happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Happy birthday! Bata ni oy. Champi! Dito sa cake na to, merong lalabas na
Ngayon ay pupunta kami sa White Beach daw. Saan, anong beach yun, ano? Di ba? Oh, walang, hindi na.
Initao, basta sa Initao.
Anitaw?
Initao.
Initao?
Yung pupuntahan natin.
Ayan, Initao. Basta White Beach daw yun eh. Ayun. Hinihintay na lang namin sila Brenda, tsaka sila Mia Didong. Yan, at ang iba pa. Hello again guys. Um, nandito na kami sa beach na pupuntahan namin. Ayan po yung impact ng si Mia Mia po. Oh, ang, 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 ang kontrabida ng social climbers. Ayan. <laughs> Maldita talaga, di ba? Oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh.
I heard what you just said, Reiter.
Oh, di ba? Miss Minchin? Oh.
Hi.
<laughs> Ah, sige na.
Baba na tayo.
<laughs> Yan po, napakaganda niya. Oh, di ba kanya-kanya ng vlog?
Hi guys! It's Mia Kaloka. Welcome back to my YouTube channel.
<laughs> Aray ko.
Andito na naman tayo sa another vlog for today. And today's vlog.
<laughs>
Hi, Kuya.
So, yan, kasama ko po si Lyra, ang inday katok ng inyong buhay.
Hi! Hello po.
Ayan, ayan.
Happy birthday, kuya.
Ay, salamat sa cake pala. Salamat.
Yes.
Ayan, salamat.
No props.
Ayan, effort siya sa cake.
<chuckles>
Ayan, <laughs> salamat.
Walang problema naman. <laughs>
<laughs> Ayan. Ito po si Penguin. Ayan, Penguin po ang kanyang YouTube.
Eto po.
Ayan po, ayan.
Thank you, Reiter, for my t-shirt.
Salamat. Salamat din. Yan.
Happy birthday.
Salamat sa pagtanggap sa inyong lugar. <laughs> So, ayan po. White sand po talaga. Wow, sarap naman.
Ayan po. <laughs>
Hey, what's up, people?
Ayan. <laughs>
Um, you know,
Ayan, bagong member ng Social Climber si Jineri.
I'm not your mother. Uwi kami mamaya. Sasakay kami ng zipline!
Jineri.
Woo!
Ay, Jhean Bulag siya, di ba?
Ah.
Ayan.
<laughs>
Ayan, ligo-ligo na po si Madam.
Hello! Halika.
Ayan.
Maliligo ako.
<laughs>
Hi! Kaloka! Hi! And I am Jhean Bulag Vlog with a collagen Torok Pamor!
Ayan siya po si...
Kami ang mga K M G S na ba ang tanan?
Diba?
Kami ang mga tawa!
Nakakaloka! Nakakaloka! Dito sa beach!
Later. Ayan, yan, bro. Sa vlog, trending sa vlog, trending sa vlog. Trending sa vlog. Oh, trending.
Happy birthday! <laughs> Nangina po, nangingina po sa kapitbahay sa pagkain.
Happy birthday to you! Salamat, Doktora! Salamat, Dok!
Salamat po.
Lumalaki!
<laughs> Ay, ayan na.
Ay, malaki! Happy birthday!
<laughs>
Nice of drinks, yeah. Nice of drinks. Nice of drinks. Happy birthday to you! Thank you, Doc!
Hala! Hala! May kutsilyo! May kutsilyo! May kutsilyo! Happy birthday!
Ang dami niya po nakulimbat na pagkain. No? Patingin nga, Miss ano, Jean.
Grabe talaga si
<laughs> Ayan po ang aming uh, room.
Actually, talaga, tsaka ito talaga si Doktora.
Ayan po yung nakulimbat ni Jean Bulag.
Hi, happy birthday, Reiter! Actually, taga-kaganina, nanay niya yun si Ma'am Fajardo. So, nagbibigay po ng lechon, cake, tsaka spaghetti.
<laughs> Ay, bigla ko na.
Ah! Oh.
Spaghetti.
Wa Ah, masa mo ah.
Spaghetti.
Kaya ako mga yaan sa Indonesia. I like to be the wrecking ball. Oh.
<laughs>
Yeah, you and me. Yeah, you. <laughs> Uy, makapiright tayo.
Let's go! Ayan po ang ating first challenger for today, Miss Jocelyn.
So, andito na po kami sa lugar na kung saan sila yung nag-sponsor dito kay Brenda.
Ang kanyang asawa ay kasalukuyan na stroke ngayon at may dalawa siyang apo.
Yan po. Sponsor po lahat yan kay Brenda.
Yung dalawang anak niya ay katatag lang.
Yan. Sobrang napaka-welcoming.
Kasama muna ang ating mga challenger for today.
Yan.
Ito ang ating assistant, Martina, number one chismosa.
Yan.
Ayan si Ate Marlene po, na chismosa na naman sa kapitbahay.
Yan. <laughs> O, diba? Sikat na sikat na siya.
Doon ka nga, pangit mo naman.
Uh, Nakagulo sila. <laughs>
Barkada, mga kalaban, mga kaaway, mga kachismisan. Ito na pinakahihintay natin. Please help me welcome, dear Xavierians, our one and only Brenda! Yeah! Ayan, welcome, welcome dito sa Xavier Academy. Ayan, thank you so much to June Ford and thank you so much to Sir Pio. Ay, nako.
Oh my God, I almost forgot. I'm a girl pala.
Ayan, i-interview na po siya.
Ayan. Well, first and foremost, thank you so much for being uh, with us tonight here in Xavier Academy and also in
Ayan na po si Brenda.
Gutom na kayo, gutom na. Gutom na kayo. Bata, ano eh? Dito sa cake na to, merong lalabas na ngayon. And this is located ay Initao. Initao.
Thank you po, Initao.
Oh, yan. Yan. Punta lang kayo dito. You should try their food kasi, oh. Hi, this is Brenda Mage. I would like to invite everybody to please.
Another station.
Walay masay sa imong pamorena. Permi malibay pag naasabay, di mo uban pag di ka kasabay. Ikaw ra permi ang naa sa kumay. Pag mawala ka mura kong mablind. Oh shit! Sa imo ra lagi ko mo nang hindi na kapangita o kabinti na sakitan di mo dughan labi nagakuha permi makauban ka Yeah. Di lagi ka na kubiyaan, eh. Di lagi ka na kubiyaan. Walay mausabo,
Mm.
Welcome na sa pag-abot ni Brian Roy Tanuraw.
And ang mga kauban na niya, what? Kagawad.
Happy birthday!
Yung mga kauban niya, mga
Breakdown!
Diyos ko po, another kainan.
social climber.
Another kainan na naman. <laughs>
Di, dili po ta mahadlok pagpaturok kay oy, na daw sila kaboxing daw sila kada adlaw, so okay kayo na ka exercise, jogging, boxing, good.
Thank you, madam. Thank you, madam.
You're welcome and thank you for coming also.
Thank you, ma'am.
Salamat kaayo.
Visit na kayo dito sa Kusina, sa Poblasyon, sa Edita. Inuman na. Ay, madam, ah. Ikaw na, madam. Ikaw na, madam.
Sige, sige. You're welcome. Thank you also for coming and granting my request.
Thank you.
I want again, happy birthday.
Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo.